Sampung pinakamahusay na pagkain na dapat kainin bago uminom ng alak. Hindi mo maitatanggi na ang booze ay maaaring gumawa ng isang numero sa iyong katawan, lalo na kapag mayroon kang ilang masyadong marami. Ngunit sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ilang pag-iingat bago magsimulang dumaloy ang alkohol, maaari kang makatulong na mabawasan ang pinsala. Sa katunayan, ang pagpili ng mga tamang pagkain bago ka magpakasawa sa isang inuming may alkohol o dalawa, ay maaaring makatulong na makontrol ang gutom, balansehin ang mga elektrolite, at bawasan ang ilan sa mga masamang epekto na nauugnay sa alkohol. Naintriga ka ba? Panoorin ang mga pinakamahusay na pagkain na makakain bago mag-inuman. Salmon. Isa sa mga pinakamahusay na mapagkukunan ng omega negatibo tatlo fatty acid, ang salmon ay nauugnay sa maraming benepisyo sa kalusugan. Iminumungkahi ng ilang mananaliksik na ang omega negatibo tatlo fatty acids ay maaaring makatulong na mabawasan ang ilan sa mga nakakapinsalang epekto ng alkohol, kabilang ang pamamaga sa utak. Gayundin, ang salmon ay mataas sa protina, na maaaring makatulong na mapabagal ang pagsipsip ng alkohol. Mga itlog. Lubos na masustansya at nakakabusog, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng mga itlog bago uminom ng booze, ay maaaring makatulong na mapabagal ang pag-alis ng laman ng iyong tiyan at maantala ang pagsipsip ng alkohol. Gayundin, ang protina ay ang pinakanakakapunong macronutrient na nagpapanatili sa iyo na mas busog ng mas matagal. Ito ay maaaring mabawasan ang iyong panganib ng alkohol sa pilitan pagkain binges mamaya sa gabi. Mga saging. Puno ng hibla, ang saging ay isang mahusay na pagpipilian bago ang pag-inom dahil nakakatulong ang mga ito na mapabagal ang pagsipsip ng alkohol sa iyong daluyan ng dugo. Dagdag pa, mataas ang mga ito sa potassium na maaaring maiwasan ang mga electrolyte imbalances na nauugnay sa pag-inom ng alak. Oats. Ang mga oats ay isang mahusay na pinagmumulan ng hibla at protina na sumusuporta sa pakiramdam ng pagkabusog at nagpapagaan sa mga epekto ng alkohol. Puno ng magnesium, selenium, at iron, ipinakita ng pananaliksik na ang mga oats ay maaaring makinabang sa kalusugan ng atay sa pamamagitan ng pagpapabuti ng paggana. Greek yogurt. Naglalaman ng magandang balanse ng protina, taba, at carbs. Ang unsweetened Greek yogurt ay isa sa pinakamagagandang pagkain na maaari mong kainin bago ang isang gabing pag-inom. Tinutulungan din ng Greek yogurt na manatiling busog sa buong gabi upang maiwasan ang gutom at pagnanasa na dulot ng alkohol. Chia pudding.
Ang mga buto ng chia ay isang mahusay na mapagkukunan ng hibla at protina, pati na rin ang mga micronutrients tulad ng manganese, magnesium, phosphorus, at calcium. Dagdag pa, ang mga buto ng chia ay mayaman sa mga antioxidant na maaaring makatulong na maiwasan ang pagkasira ng cell at protektahan ang iyong atay. Kamote. Ang kamote ay hindi lamang isang mahusay na mapagkukunan ng potasa upang makatulong na balansehin ang mga antas ng electrolyte, ngunit mataas din ang mga ito sa mga komplikadong carbs. Ang mga komplikadong carbs ay binubuo ng mas malalaking molekula na mas matagal upang masira, na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa pagbabawas ng mga epekto ng alkohol. Mga berry. Ang mga berry tulad ng mga strawberry, blackberry, at blueberry ay puno ng mga antioxidant at mahahalagang nutrients, kabilang ang fiber, manganese, at bitamina C. Ang mga berry ay mayaman din sa tubig, na tumutulong sa iyong manatiling hydrated, na nagpapaliit sa mga epekto ng alkohol at dehydration. Asparagus. Puno ng mga bitamina at mineral, natuklasan ng mga pag-aaral na ang asparagus extract ay nagpapataas ng aktibidad ng dalawang enzyme na nagpoprotekta sa mga selula ng atay laban sa pinsala. Naglalaman din ang asparagus ng maraming antioxidant na maaaring makapag-ayos ng pinsalang dulot ng alkohol. Avocado. Mayaman sa malusog na monounsaturated na taba, ang mga avocado ay mahusay bago uminom ng alak. Iyon ay dahil mas tumatagal ang taba upang matunaw kaysa sa protina o carbs, na nagreresulta sa pagbagal ng pagsipsip ng alkohol sa iyong daluyan ng dugo. Gayundin, ang mga avocado ay naglalaman ng potasa, isang mahalagang electrolyte na kadalasang nababawasan sa matinding pag-inom ng alak.